May panawagan si Senator Erwin Tulfo para sa lahat ano, ng miyembro ng Senado na sa tingin ko naman ay tama at kailangan ho natin itong pakinggan dahil valid ang kanyang uh, tinuran.
Dagundong, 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 dagundong.
May panawagan si Senator Erwin Tulfo para sa lahat ano, ng miyembro ng Senado na sa tingin ko naman ay tama at kailangan ho natin itong pakinggan dahil valid ang kanyang uh, tinuran. Abalang-abala ang mataas at mababang kapulungan sa pagdinig sa twenty twenty-six budget. Abala din ito sa pagdinig sa mga korupsyong issue uh, sa nakarugtong nitong uh, at tinatawag nating flood control projects. So, tama naman yung kanyang obserbasyon at sinasabi. Lahat sila ay nakatutok dito sa mga usapin ho na ito. Pero parang nakakalimutan ng ating uh, uh, karamihan sa mga mambabatas na mayroon pa silang ibang trabaho na kailangan pagtuon ng pansin. Gaya na lang halimbawa nitong uh, uh, usapin o problema sa mahal na pagkain. Di ba? Totoo naman. Yung twenty pesos per kilo na bigas, katarantaduhan yan. Sapagkat marami pa rin ang umiiyak sa mahal ng bigas. Sampung kilo isang buwan, abi nga, saan mararating ito? Eh samantalang sa amin na pamilya ng apat, ano yung twenty-five kilos oh, ng uh, uh, bigas, ano twenty-five kilos. Ayan ho eh, uh, parang wala pang isang buwan, ubos na. Ngayon, anong uh, silbi? Plus, hindi naman lahat ay nakakabili ng dalawampung pisong kada kilo ng bigas na hindi rin naman ganun kasarapan. Siyempre, bunga ng iyong pagod, bunga ng iyong pinagsikapan, gusto mo naman kumain ka ng masarap, hindi ba ga? Pero kung ang pagkain naman na kakainin mo, ay Diyos ko, may amoy, alam mo namang luma, ay, di doon ako sa Dinorado. Doon ako sa Jasmine. Doon ako sa ibang mga mababangong bigas.
Di ba? Pero kung ganyan na uh, mura nga, pero hindi naman lahat nakakabili. <laughs> Kasi hindi naman lagi may supply eh. Ito'y pakulo lang. No, ito nga, sa totoo lang, yung iba nakakalimutan na ito eh. Bakit? Lahat tayo nakatutok ay dito sa corruption issue. Di ba? Ang Pangulong Marcos, saan nakatutok ngayon? Sa pagpapaganda ng imahe ng kanyang administrasyon. Nakatutok ang Pangulong Marcos sa pagpapabuti ng kanyang rapor sa taong bayan. Dahil talagang sirang-sira yung kanyang unang tatlong taon eh. Pero nakakita siya ng pagkakataon. Matapos madiscover ng mga tao itong mga ganitong bagay na nakarating lang sa kanya. Dahil talagang nagmukha siyang tanga doon sa kanyang five thousand five hundred flood control projects. Okay. Kasunod nito, mahal na gamot. Mahal na gamot sa agrikultura, sa tao, sa hayop. Well, ano yung agrikultura? Yung mga insecticides, mga herbicides, mga patanip, mga pataba. Mahal. Yan ba'y napagtutuunan ng pansin? Hindi pa. Hindi ko pa narinig na itong mga fertilizer na ito ay pag-usapan at mapababa ang presyo. Katwiran nila, namimigay daw naman ang Department of Agriculture. <laughs> Sino ang binibigyan? Naku. Meron pang, uh, dyan sa binibigyan na yan, eh, meron pang mga palakasan system. Hindi ba? Gamot sa tao. Ang inaasahan na lang natin, PhilHealth, tsaka yung zero billing. Pero sa zero billing, kadalasan naman, walang gamot. <laughs> Anong gamot sa ospital? Bibili ka pa rin sa labas. Well, sa isang banda, sabihin mo na lang na pakonsuelo na lang dahil kahit papaano, gamot na lang ang bibilhin mo. Di ba? Libre na lahat doon sa ospital. Uh, well, technically, sa ospital, zero, ba- zero bill, zero balance, di ba? Zero billing. Kasi, doon ka sa labas bumili ng <laughs> ng gamot kasi wala silang supply. Oh.
Uh, ay mahal pa rin. So dapat yan ang pag-uusapan. Hindi ko na lang alam kung ano nangyari doon sa murang gamot na batas ni Senator Lito Lapid. Yung, ano, yung butika sa barangay. Hindi ko na alam kung ano na nangyari. Pero mukhang wala na. Kasi ang problema sa administrasyon ito, actually, hindi, hindi lang administrasyon. Ang problema sa sistema ng politika dito sa atin, pagka ikay kalaban, hindi ka susuportahan. Pagka yung batas ay ninombrahan ng kalaban mo at pumasa dahil sa, di ba, naipa, naipasa, no? At uh, naging batas, pero ang author ay kalaban mo, iipitin din yan. Hindi rin niya maipapatupad ng maayos kasi bakit? Mabagal ang paggawa ng I R R. Kasi, kaya nagkakaroon tayo ng problema. Kawalan ng trabaho ng mga tao. Ako naniniwala na maraming trabaho. Kaya lang, eh, siyempre, mismatch. Mismatch. Marami kasing graduate ng ganito, pero itong kailangang trabaho. Marami kasing graduate ng ganyan, pero itong kailangan. So, yung iba ay nagiging overqualified. At dito papasok ang TESDA. Hmm. Dito papasok ang TESDA. Kung saan ay dapat ay um, palakasin ng TESDA ang kanyang pagtuturo. O yung ating K to twelve, yung grade eleven and twelve, dapat puro ano na ng TESDA yan eh. Na merong N C three or N C two na diploma para magamit sa pagtatrabaho. Dapat ang mga courses na nandyan ay lahat ng mga courses na lahat ng mga trabaho meron tayo. I T, okay. Uh, sa business, meron din po tayo niyan, mga kaibigan. Ano, ha? At uh, kadalasan dyan, yan, bookkeeping, ayan. Magandang ano, magandang uh, pagkakataon yan. Kasi kahit na hindi ka graduate ng uh, any business course, yung uh, paglilibro, pwede mo nang applyan yun. Gamit yung N C two na certificate galing sa TESDA. Maraming trabaho. Kaya lang ho ay hindi, hindi ayon sa aking kakayanan. So, dito dapat. Kaya dapat maging masinop at uh, mag, mag-usap ng maayos itong uh, Department of Agriculture, este, Department of Labor and Employment, o DOLE, at saka D T I, at saka ang TESDA. Pag-usapan ho ninyong maigi, ano bang curriculum? Ano bang mga trabaho meron dito sa bansa? Bakit ayaw pumasok ng iba? Isa pa yan, sweldo. Pag naman ikay nakaupo na dyan, sweldo naman ang problema.
Baka mamaya eh, nakapag-apply ka nga, meron kang sapat na, tapos eh, ang liit naman ng sweldo. Kulang pa yung, mas, mada, mas malaki pa yung pamasahe mo kasi may sobra pang pangmerienda. <laughs> O, di ba ga? So tama, tama ho si Senator Erwin Tulfo. Pag-usapan ho ito. Huwag puro flood control at budget. Although kailangan pag-usapan ito para matapos na. Bigyan ng panahon, ano ha? Bigyan ng panahon ang usaping pangkalusugan, pagkain at trabaho ng ating mga kababayan. At sumainyo ang isa na namang edisyon ng uh, sa pang-episode natin ngayong araw. Ako po ang inyong lingkod, Ronnie Ramos. So maraming salamat. At tuloy-tuloy lang ho tayo. Sabayan natin ang panalangin, sabayan natin ang kilos, sabayan natin ang gawa at panawagan para magising ang mga nagtutulog-tulugan. Patuloy tayo mag-ingay upang sumakit ang kanilang tenga dahil sa dala nating dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.